For today's video, magluluto tayo ng dilagang Saba Mackerel. Huwag basta-basta itong ipapainit lamang. Ito pala ang pinakasimpleng sangkap nito. Siyempre, paghiwalayin ang sabaw at ang Saba Mackerel. Una nating igisa sibuyas, bawang at luya. Pag okay na ay isunod ang kamatis hanggang sa ito ay lumambot. Saka na natin ilalagay ang sabaw ng mackerel. At dadagdagan natin ng tubig depende sa gusto nyo. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng patis, magic sarap, konting asin at konting asukal. Pag okay na ang lasa, ilagay na ang Saba Mackerel. Takpan lang ito at lutuin ng ten minutes. At isunod na ang watercress or tunsoy kung tawagin sa amin. Ito ay madaling maluto lang naman. At ayan.